One, two, three, come on!
Hello beautiful people! Welcome back to my channel. This is your Mama Sam. Hola mga amigo, amiga, kumare at kumpare. Kamusta kayong lahat? Sana lahat po kayo ay okay at safe ngayong araw na to. At syempre kung ako naman ang tatanungin nyo, nakikita naman ninyo ang beauty ng Mama Sam ninyo. Fresh overload pa rin, di ba? Ganyan talaga kapag umiinom ka ng maraming vitamin C plus kumakain ka ng maraming hotdog. Dahil sa hotdog, nakakaloka ang beauty ng Mama Sam ninyo. So, yon. So, magandang magandang umaga ng Thursday sa atin lahat. So, kamusta ang araw ninyo? And then, of course, gusto ko rin magpasalamat sa walang sawang sumusuporta araw-araw, lagi-lagi dito sa Mama Sam Vlog. And then, of course, kay Christine Ann Perez na talaga namang excited na para sa laban ni Chelsea Manalo sa Miss Universe. So, yon yung nagkakwentuhan kami talaga. Isa siya sa mga talagang excite na excite na para sa laban daw ni Chelsea Manalo. Sabi ko, huwag kang mag-alala, malapit na yan, di ba? Mas excited pa siya kaysa kay Ahtisa Manalo. <laughs> Kakaloka. Anyway, so eto na nga, marami tayong chika ngayon na talaga namang, oh my gosh, magtataas ang kilay ninyo sa mga pag-uusapan natin ngayon dahil nakakaloka ang ating mga chika. So guys, wag na natin patagalin ang ating mga chika. So para sa unang chika, Miss Grand Philippines, postpone na naman. So yun nga, postpone na naman ang pagpapakilala nila para sa mga, mga kandidata natin na lalahok ng Miss Grand Philippines. So magaganap na to sa September twenty-one. <laughs> So yon. So kung iisipin mo, meron silang eight days pageant para sa Miss Grand Philippines. Kamusta naman? So sana nagpa-appoint na lang sila kaysa magpa-pageant pa. Bakit ba hindi na lang sila magpa-appoint para yung kandidata na i-appoint nila maaga-aga ay makapaghanda ng bonggang-bongga? Kasi parang feeling ko ang ending nito, appointed ang magiging kandidata natin dito sa Miss Grand Philippines. So yun yung nararamdaman ko. Kasi parang kung iisipin mo, sobrang paurong-sulong ang kanilang ano. Eh kung walang kandidata, eh di wala, di appointed, ganon. O kung hindi naman, ay wag na lang silang magpadala. Ayon ang parang the best na kailangan gawin. Diba? So yon, nakakaloka sila. Windang ako sa kanila. So totoo lang, talagang hmm, nakakaloka. At ito ang sumunod natin, chika. Binibining Pilipinas, naganap na ang kanilang send-off para sa pambato natin na lalaban sa Miss Globe na ngayong October na nga magaganap. Syempre excited tayo for her dahil ayun nga ang bongga nga ng kanyang press con kanina na naganap para sa kanyang send-off.
So, yung umattend dito, syempre, ang reigning queen na Binibining Pilipinas International na si Myrna Esguerra. At syempre, kasama dito ang mga runners-up, di ba, ng Binibining Pilipinas ngayong taon na to. So, kung iisipin mo, ang bongga dahil suportado siya ng kanyang mga kapwa reyna. Pero parang feeling ko wala lang yata dito yung second runner-up. Oo. So, yun yung hindi naka-attend, si Trisha Martinez. Pero yung ating queen, di ba, ay talaga namang handang-handa na para sa laban niya sa Miss Globe ngayong taon na to. Siyempre, nag-expect tayo na may uuwi niya yung corona ng Miss Globe. At parang feeling ko malakas talaga ang laban ni Ateng, di ba? At feeling ko kakabog talaga to ng bonggang-bongga. Kaya excited ako for her. Abangan na lang natin ang mga pasabog niya na gagawin sa Miss Globe. So for sure magkakaroon to ng transformation para sa kanyang laban, di ba? Kasi naghahanda din naman siya ng bonggang-bongga. Maganda siya, no? Kung aanuhin mo. Kaya si Madam Christine Ann Perez, ay nako, talagang tuwang-tuwa siya sa eksena nito. Ay nako, good luck! At ito pa ang sumunod na chika. Ay nako, talaga naman. Mga reyna na nagpunta sa Zamboanga competition. Siyempre, nandiyan si Myrna Esguerra, ang ating bagong Miss Binibining Pilipinas International. And then, syempre, umattend din ang ating reyna sa Miss Globe na si Maureen Mountain. And then, nandyan din syempre ang ating Supranational Beauty Queen. Plus, nandito din syempre ang ating pambato sa Miss World na lalaban din sa susunod na taon. Pero ang tanong, Mama Sam, sino ang kabog ang beauty? Si Krishnah Gravidez o si Myrna Esguerra? Ay nako, nakakaloka kayo. Syempre, iba yung beauty ni Miss World, iba yung beauty ni Myrna. Kung titignan mo yung beauty ni Myrna, syempre, pang Miss International, dito pa lang talaga ramdam mo, nako, mukhang kakabog siya sa Miss International. Syempre, iba din yung beauty ni Krishnah Gravidez dahil nakikita mo rin naman naman pang Miss World din naman. So, ako ako tatanungin mo sa kanilang dalawa, parang feeling ko sa susunod na taon, pareha silang kukuha ng corona sa international pageant. Mauunang lumaban si Krishnah Gravidez dahil ang laban niya ay magaganap sa February twenty twenty-five, and then samantala naman si Myrna Esguerra ay magaganap ang kanyang laban sa susunod pang taon sa November. So yun, so mahaba-haba pa yung preparasyon. So may expired muna yung beauty na meron siya, charot. <laughs> So yun. Anyway, good luck at sana silang dalawa ay makapag-uwi ng corona sa ating bansa sa susunod na taon. Diba? So yun! Para naman sa sumunod natin, chika, pambato natin sa Miss Aura International, ready ready na para sa kanyang competition. So nauna na nga to magkaroon ng send-off dahil nung nakaraang First week ng September ay talaga namang eto na, o arangkada na yung beauty niya para sa laban niya sa Miss Aura. Pero ang Miss Aura ay magi-start ang pageant niya nila, kung hindi ako nagkakamali, next week. So, pero yung botohan, start na. Kaya sana masuportahan natin tong si Isabel. Dahil, ay nako, iba din yung laban nito ni Isabel Santos, na tal- de los Santos, na talaga nakikita din natin yung galing, yung ganda, at parang feeling ko mukhang promise din para sa corona, <laughs> di ba? Ang dami ng corona ng Pilipinas. So yun, so syempre excited tayo for her. Ang alam ko, rumampa na siya eh. So yun, so hintayin natin kung ano yung mga update at ano nga ba ang mga mangyayari dito sa laban sa Miss Aura International. For now, abangan natin yung mga pasabog niya at saka syempre excited tayo kung ano ang magiging eksena niya sa kanyang competition. So yon, ayun yung abangan natin ng bonggang-bongga sa kanya. Kaya, ay nako, tingin ba ninyo, mauuwi niya ba yung corona? Nako, ang dami ng corona ng Pilipinas, no? Mukhang maghahakot tayo ng corona ngayong taon na to dahil sa ganda ng ating mga pambato sa international pageant. And then, speaking of pambato, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo na si Kim Duyeng, dating second runner-up sa Miss Supranational, ay magiging hurado dito sa Miss Cosmo ngayong taon na to? Mm-hmm. Ay, syempre, naloka ako dyan. Para, ano yun, Supranational Girl, second runner-up, kinuha ninyong hurado. Ay, nako, nakakawindang. Anyway, so ako umaasa ako na sana magiging patas ang talagang paghuhurado nila bilang mga judges, di ba, sa mga girls na lumalahok dito sa Miss Cosmo. At sana makita niya yung ganda, yung galing ni Philippines, at sana, ayun, maganda magbigay ng score kay <laughs> Philippines. So, yon. And good luck dahil malakas din ang laban ng Vietnam at sana walang bayasan na maganap. So, happy tayo for Kim Duyeng, pero syempre sana ay maging patas ang kanyang pag uh, ano, huhurado sa labanan ng Miss Cosmo ngayong taon na to. So, yon. Congratulations sa kanya. Speaking of Miss Cosmo, Mama Sam, tingin mo ang Thailand ay papalo ba sa dulo ng competition? So, medyo naghihintay tayo ng mga eksena niya. To be honest, ang ang outfitan kasi ni Thailand dito, yung mga styling niya, very common sa akin na Thai girl na, alam mo yun, na parang pupunta lang ng nana, charot. So, sobrang, ano lang, kemi-kemi lang yung kanyang styling. In fairness naman sa kanya, kung kumpiyansa sa sarili ang pag-uusapan, meron na meron naman talaga ang pambato ng Thailand. At parang feeling ko yun yung magdadala sa kanya sa dulo ng competition. Pero tulad nga ng sinabi ko, pagdating sa Asia, ang nakikita kong malakas ay si Philippines and Vietnam.
So, sumunod doon, syempre sila-sila na yan. Sila Thailand, sila ano. But, aminin natin, malakas si Cambodia more than kay Thailand pagdating sa botohan. And then sa eksena, parang feeling ko kakabugin din talaga ni Cambodia ito si Thailand. Kaya dapat mag-ingat din si Thailand sa mga magiging galawan niya sa laban niya dito sa Miss Cosmo. Pero syempre, abangan pa natin. And then, para sa sumunod na chika, Mama Sam, ano naman ang masasabi mo sa pasabog ni Ahtisa Manalo sa kanyang national costume? So, tingin mo ba, Mama Sam, kabog ba? To be honest ako, para sa akin, bago to sa atin, di ba? Yung kanyang national costume. Parang feeling ko bumagay yung damit na suot-suot niya sa ganda niya. So, alam naman natin yung ganda ni Ahtisa Manalo ay talagang Diyosahan. So, dito parang pinakita dito ni Ahtisa Manalo na ang ganda ng Pilipinas ay pang-reyna talaga. Yung national costume na suot-suot niya, simple pero bumagay sa kanya dahil talaga namang kabog na kabog yung beauty niya, in fairness, di ba? Parang feeling ko wala naman tayong dapat ika-worry dahil alam ko namang aarangkada naman ang pambato natin dito sa competition. So maganda, maganda yung national costume niya. First time ko lang din nakita na magdala ang isang beauty queen ng national costume katulad neto na ilalaban nila sa international pageant. And then gusto ko yung style, gusto ko yung, yung, yung kemi ba na, na eksena. Simple pero kita mo yung ganda. Eh, costume nga, di ba? So, ibig sabihin, bumabalik lang tayo doon sa national costume na hindi masyadong kabog na kabog pero alam mo yun na maganda naman. Kung ito yung gagamitin niya, parang nakikita ko walang problema dahil nagmumukhang diyosa siya lalo sa mga eksena na ipinapakita niya dito. Pero malay naman natin, hindi pala to. <laughs> Charot. So yun. Kung ito man to, bongga. Diba? So yun. So ay nako, excited na ako para sa laban niya sa national costume. Pero mas na-excite ako doon sa fashion show na magaganap nga today. Dahil, ah, sa twenty ba? Oo, dahil iba din talaga ang magiging eksena niya doon. At abangan natin yon. At grabe, no, yung ano, yung rampahan ng, ng kanilang pasarela. Ay nako, ang bongga, ang winner. So yun, sana walang bagyong dumating. Charot. So yun, so kayo guys, ano guys ang masasabi ninyo dito sa mga pinag-uusapan natin ngayon? I-comment below mo yan para at least malaman ko naman kung ano naman ang chika mo sa mga tinatalakay natin. So yun, so guys, syempre maraming salamat sa inyo lahat sa suporta at pagmamahal na binibigay ninyo syempre dito sa channel ko. At sa mga hindi pa po nakaka-subscribe, please don't forget to click like and subscribe my channel. At i-click nyo na rin po ang notification bell para updated kayo syempre sa chika natin. So guys, maraming salamat po. Hanggang dito na lang. Hanggang sa muli nating chikahan. See you tomorrow. Thank you guys.